Kuya? Paalam. May tanong akong kay Fat. Nandito ba siya?
Nakipag-usap ka na ba sa mga kapitbahay?
Saan ka lumipat? Ilang araw na kitang hinahanap pero hindi kita makita.
So, hindi mo alam ang nangyari?
May problema ba? Sabihin mo naman sa akin, pwede ba?
Oh. Dapat sinabi niya sa'yo, ikakasal na si Tan Fat. Okay ka lang ba?
Nag-asawa ka, pero sino? Alam mo ba?
Hindi ko rin alam. Mukhang misteryoso.
Ano ang gagawin natin sa baby sa tiyan ko?
Ah, pasensya na po, Tito. Noong araw na yon, sobrang lasing ako. Patawarin mo ako, Uncle.
Oh, siya na. Patawarin niyo na siya. Humingi na siya ng tawad mula kaninang umaga. Mga lalaki, ano bang ikinagagalit mo na nagtatagal gaya ng gutom? Ewan ko.
Paalam! Wala siyang alam. Hindi mo nakita ang ugali niya noong araw na yon. Lasing na lasing siya. Ang mga lalaki na hindi pa nagbibiro ng ganito. Paano ko matatanggap? Hindi ako makikipag-ugnayan sa mga taong laging lasing.
Nagsisisi na ako. Patawarin mo ako, kuya.
Anong patawad-patawad, swerte kang at hindi kita pinaparusahan.
Hindi pa ako nagsasalita tungkol sa kung paano mo ako tinakot hanggang sa mamatay ako. Akala ko may problema si Nguyet na ikinababahala ko.
Patawad po. Hindi ko na po uulitin. Patawarin niyo po ako. Simula noon, itinuring na kita bilang isang ama. Anuman ang itinuro mo, palagi akong nakikinig.
Nakikinig ka ba? Ganito ba makinig? Ha? Sige, pero sa susunod na gawin mo pa ulit yan, huwag mo na akong tingnan kahit kailan.
Sulfite friend Kuya Hai.
Ama, ang hirap pakisamahan ng bata. Baka wala na gustong pumunta sa kasal ko.
Hindi ba kayo nahihirapan sa mga ginagawa nyo? Bakit wala akong natatanggap na sulat mula kay Nguyet buong buwan?
Ah, siguro abala siya sa exam, tatay.
Tuwing mababanggit si Nguyet, parang proud na proud ako. Parang tatay niya, guwapo at magaling.
Para sa akin, mas nakikita ko ang sarili ko dito. Itatago ko ba sa kanya? Ang dami naman.
Paalam!
Si tita at mama ay laging pinupuri si Nguyet. Parang wala nang ibang pinupuri kundi siya. Alam ko na siguradong dahil sa maikli ang mga binti ko, pangit pa ako.
Kailangan mo lang kalmaduhin si Giang ng kaunti at matutuwa na siya. Tingnan niyo ito. Tingnan niyo ang buong baryo. Walang sino man ang pumasa sa Teachers University. Sobrang taas.
Sana magkita-kita tayo muli sa susunod na video.
Para kang nireject ng guro. Eto. Tapos nag-aaral siya ng basketball, bata.
Ang ingay ng apoy.
Huh? Hmm? Opo, pasensya na po. May kailangan lang akong gawin. Aalis na po ako.
Nop! Saan ka pupunta? Nop!
Tama na, tahimik na ako, huwag mong kalimutan.
Sa bawat pagkakataon na binanggit mo ang iyong ina, nararamdaman ko ang labis na pagmamalaki para sa iyo, Ate Tai. Ang galing mo lang, parang kalahating bagay. Ikakasal na si Tan Pap. Merong ba sanay sa pagtuturo? Pero tumigil na siya ngayon. At siya ay nag-aaral ng hindi tama pa.
Bayaran ba ito?
Day Ma, paumanhin po, Day Ma. Ikaw ay isang hindi kanais-nais na anak na babae. Wala na akong isang ilong para makita ka pa.
Mag-subscribe sa channel na Kian Miko para hindi mo ma-miss ang mga nakaka-excite na video.
Tatay, patawarin mo ako, puso.
Ah, nawala na ang alikabok.
Nasaan si Nguyet? Nasa emergency room siya. Hindi tayo makakapasok doon.
Kalma lang. Kalma lang.
Doctor! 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 Kumusta ang anak ko, Doctor?
Si Nguyet ay ligtas na mula sa panganib. Siya ay natutulog ng kaunti. Magigising na siya maya-maya. Pero si Nguyet, siya ay mayroon ng...
Ang anak kong babae? Ang anak kong babae ba, Doktor?
Ah, wala siyang problema. Pero buntis na siya ng mahigit 3 buwan.
Tapos na.
Ha? Huwag mag-alala. Hindi apektado ang bata, kaya pwede pa siyang ituloy.
Bakit hindi mo tinanggap? Anong masama sa'yo? Wala na akong mukhang maihaharap sa nai.
Panoorin ang susunod na video sa channel ng Glennis Para hindi mahuli sa mga magagandang video.
Ang hirap talagang magpaaral ng mga bata. Siya lang isa sa mga ito, dapat itong bahagi ng kanyang pag-aaral para sa kanya. Ngunit ang pasyente ay nagdulot ng ganong insidente.
Bakit ganun siya magsalita? Ang sabi niya, malakas pa siya pero sinasabihan niya siyang
Ganon. Simula ngayon, hindi ko na siya
Kung anak na babae!
Babaeng ganyan, wow ka!
And tell him never to step foot in my house again. I don't have a deceitful child like him.
Kung wala, hintayin mo na lang siyang magising. Pagkatapos, saka na lang sabihin.
Ano ang ibig mong sabihin?
Hoy! Anong ibig mong sabihin, Jam?
Buntis, si Nguyet. Ayan anak ko. Ayan anak ko. Diyos ko!
Subscribe sa Ginmigo Channel para hindi ma-miss ang
Kita kits sa mga susunod na video.
Mga kaibigan, Mag-subscribe sa channel ng Lala.
Maraming salamat sa panonood! Magkita-kita tayo sa susunod na mga video!
Kailangan natin
Gin!
Mag-subscribe sa channel ng
Paano mo nagawa ang ganitong bagay? Tapos humihingi ka pa ng pagpapakasal?
Subscribe sa channel ng Ginmigo.
Umalis ka na! Sinabi ko sa'yo umalis ka, pero bakit ka nandito pa?
Para hindi ma-miss yung mga nakakaenganyong video.
Umalis ka na! Umalis!
Tulong sa pelikula!
Umalis! Dahil
Huwag mo na siyang saktan! Wala siyang kasalanan!
Queen!
Kita-kits sa susunod na mga video.
Kasama mo pa ba siya, Queen?
Wala siyang kasalanan. Hindi siya ang tatay ng bata.
Nguyen! Nguyen!
Sino yun?
Nguyen! Sinasabi mo?
Yun?
Hoy!
Anong nangyayari dito?
Hoy! Hoy! Dap ka!
Huwag kalimutan mag-subscribe sa
Sandali lang.
Kuya, sakit na dulot ko.
channel ko para suportahan ako.
Kita-kits sa susunod na mga video.
Kailangan kong pagbayaran. Ano ba ang ginawa mo na nagpapasakit sa akin ng ganito?
Mag-subscribe sa Ginmigo channel para hindi mapalagpas ang lahat ng mga
Paalam at kita tayo ulit.
Patawad, Yen. Ayos lang ba? Anong nangyari sa mga
You say that fish
Mag-subscribe sa channel
bata?
sauce isn't from Tam Jam?
Ginmigo upang di makaligtaan ang mga nakakaaliw na video.
Then whose is it?
Yeah!